Mga kapamilya, isang nakaka-inspire at puno ng emosyon na balita ang hatid namin sa inyo ngayon dahil isa na namang pangarap ang natupad. Ang Pinoy Big Brother alumnus at Kapamilya star na si Jordan Andrews ay opisyal ng bahagi ng 2025 cast ng Joseph the Dreamer at hindi lang basta bahagi. Siya mismo ang gaganap bilang Joseph sa piling performances ng nasabing musical. Sa panayam matapos ang preview ng musical ngayong buwan, buong kababaang loob na inamin ni Jordan na hindi niya inaasahang siya ang mapipiling gumanap sa iconic role. Ayon sa kanya, gusto lang daw talaga niyang maging bahagi ng palabas dahil isa itong masayang proyekto. Pero nang bigla siyang pinatawag para magbasa ng ilang eksena bilang Joseph, doon na nagsimula ang isang whirlwind journey na hanggang ngayon, hindi pa rin daw niya lubos maisip, at ang mas nakakakilig dito, mismong si Sam Concepcion, na ngayon ay alternate niya sa role, ang nag-udyok sa kanya na mag-audition. Isang magandang patunay ito na sa mundo ng teatro, suportado ang bawat pangarap ng bawat artistang may puso para sa entablado. Pero ang kwento ni Jordan ay hindi lang basta tagumpay, isa itong full circle moment. Kilala siya noon bilang Musical Dream Chaser of London sa loob ng E House, at ngayon ay literal na ginagampanan niya ang isang karakter na tinawag ding Dreamer. Ayon pa sa kanya, "Dreamer ako, at iyon ang bitbit ko sa entablado, yung puso ng isang nangangarap." Ramdam niya raw talaga ang koneksyon niya kay Joseph, at pinipili niyang ibahagi ito sa audience sa pinakatapat at personal na paraan. Hindi rin niya kinalimutan ang mga nauna sa kanya, sina Gary Valenciano, Franco Laurel, Audie Gemora, at syempre, Sam Concepcion, na lahat ay nagbigay sa kanya ng parehong payo, "Be your own Joseph." At iyon ang kanyang panghahawakan, na maging totoo sa sarili, at dalhin ang sarili niyang bersyon ng isang pangarap na nabuo sa entablado. Bukod sa kanyang bagong papel, proud rin si Jordan sa kasalukuyang estado ng Philippine Theater. Sa dami ng original musicals at imported Broadway hits, mataas na raw talaga ang kalidad ng mga produksyon sa bansa. At bilang isang artistang may karanasan na rin sa West End, excited siyang maging bahagi ng lumalagong teatro ng Pilipinas. Sa ngayon, sold out na ang lahat ng shows ng Joseph the Dreamer na ginaganap sa Carlos E. Romulo Theater sa Makati. Isang patunay na buhay na buhay ang suporta ng mga Pilipino sa sining ng teatro. Mga kapamilya, ito ay hindi lang isang kwento ng tagumpay, ito ay kwento ng isang artistang hindi tumigil mangarap. Mula sa EA House hanggang sa entablado, si Jordan Andrews ay patuloy na hinahabol ang kanyang mga pangarap at ngayon, unti-unti na niya itong tinutupad.